Senado pigtutulod na i-display kan mga kakanan ang nutritional info kan mga pigsisirbing pagkakan. Sarong nutritionist, uyon sa pigtutulod na lakdang, tanganing maedukaran ang publiko sa mga masusustansyang pagkakan. Ang detalye sa report na ini. Chicken curry, adobo asin Ibapa. pa. Pirasa na ini sa araw -al daw na niluluto asin pirming nasa menu kan kakanan na ini sa banwaanin pili kamarinasur. Alagad bako na lang mismong ang menu ang dapat na i-display kan mga kakanan en kasong maipasar pig na pigtutulod na lay na, na nagsusugo na i-display man ang nutritional information kan mga pigsisirbing kakanon. Obheto kan Senate Bill 738 na ma-address ang improper nutrition kan mga Pilipino na inuyunan man kan sarong nutritionist. Nakapalaman sa nasabing lay Nakan 2019. Nasa 27 million na mga Pilipino ang overweight asin in obese. Magiging aware po sila kang kinakakaninda. So, may ninda kung tama o bako. Dahil po, healthy sa body ninda ang kinakakaninda. Pagi subot ini ng maedukar publiko sa mga masusustansyang pagkakan. Banga man ang sentimiento kan mga may sadirinin kakanan asin mga customer. Pabor po ako dyan para mailing kang kadakulan, lalo-lalo ang mga aking Good for the health ba ang pagkakakanin na? Andaman subot ang RHU Pili na tabangan ang mga kakanan sa pag establisar ka nutritional facts kan sa indang siniserve na pagkakan, en kaso man na ma na ang nasabing lay. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.